So guys, ito, at pauwi na nga tayo. Mainit na kasi guys, oh. Tirik na yung araw sa site. Ayan. So mainit na doon kaya tayo uuwi muna. So ayun, at tayo magdadrive uli. Itong sasakyan guys, eh, matic naman to. So walang problema. Madali lang i-drive siya. Ayan. So let's go. O yun, may doggy. <laughs> Sino masyal na doggy? Si Bruno ata to. Ayan. Kamukha ni Bruno kasi. So itong hilera guys, puro apartment na. Ayan, oh, kita nyo guys. Oh. Diba? Ayun, oh, may expansion pa siya doon sa taas. Oh, humps. So dito tayo. Maganda dito, may humps. Kaya okay lang sa mga bata, hindi talaga hihinto yung mga sasakyan dito pagka gagawin sila dito, kahit motor. Ayan. Kaya lang, pagka wala kasing parking talaga sa kalsada sila nagpa-park, eh, alam ko, maghihigpit na subdivision na alisin niya mga sasakyan sa kalsada. Pero hindi, sa ngayon, hindi pa. At kasalukuyan pa lang sila nagsisimula yung mga bago opisyales ng subdivision namin. At balang araw siguro, o hopefully this year, pag-implement na yung no parking in the sidewalk kasi masikip lang guys yung daan namin dito. So ito, may bago rin ginagawa dito guys. Oh. Yan, oh, ay, apartment din. Parang kwanto ah. Apartment oh. Two story. Halos buo na siya. So, yan. Diretso tayo, guys. Yan. Kakaliwa na tayo dito.
So, sa Apollo Drive. Ito yung sinasabi ko guys, oh, pagka binuksan niya, dito na kami dadaan lahat. Ito na yung magiging main gate namin, yan. Yung area na yan. Diretso na sa main highway. Yan, yung malapad na highway guys na lagi kong binablog. Sa mga previous video ko, dyan na ang daan namin. So, mas paborito sa lahat kaysa iikot pa doon sa dati namin dinadaanan. So, yun. Continue lang tayo guys. Daming puno saging napapansin nyo. Ito, siya ay panyero. <laughs> Panyero. <laughs> Teka, stop ko lang. So yun guys, hinintuan ko lang yung dating kasama ko sa trabaho. <laughs> Business niya yung mga sasakyan naman. Yun, yung mga van. Parang sa tourist. Ayan, naghahatid sila kung saan saan. So yun, nandito na tayo sa street namin. Ayan guys, yung sinasabi ko, lalaki na araw. Di ba? Ang dami niyan guys, oh. Kailang wala silang mga dahon kasi taglagas. So yun na, lapit na yung bahay natin. So yun, nakatambay. Gandang tambayan yun ah, malilim. Pero mas maganda yan kung masisemento na yan para kahit umulan hindi maputik. So dito na tayo guys sa gate at atras na lang tayo. So guys, ito na, nakarating na tayo sa bahay ng safe. <laughs> Safe. Para layo ng trinavel. So muli, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye bye po.